Kung may ipapabot lang ako sa'yo.
Ah, pangalan, sir? Sige.
May ipapabot lang ako sa'yo. Doon sa bahay na yun, oh.
Ah, saan?
Bibigyan na lang kita two hundred. Yung inintuan mo. Nag-aaway kasi kami.
Saan yan?
Yung inintuan mo na bahay, ay kanina, harap ng uno Joel.
Ha?
Yung bahay na yun.
Sino ang abutan? Ha?
Yung jowa ko. Nag-away kasi kami, hindi ako makapasok eh. Iabot mo lang sa kanya.
Papasok ako ng bahay?
Hindi, kakatok mo lang sa kanya.
Saan yung bahay?
Ay, yung ano, di ba yung puti na bahay? Yung inintuan mo kanina.
Nasa loob siya ng bahay?
Oo, magbabasher ka na lang.
Pero hindi na ako papasok.
Hindi, hindi ka papasok. Pag buzzer mo, malalabas na yun. Pag ano.
Eh, saan? Ito yung sa may ha, ha, poste na yan?
Oo, yung poste, yung inintuan mo kanina. Ano, bibigay na, magkano ba yun?
Ano, ano ba yung ibibigay?
Bulaklak lang.
Ay, kayo sir, pagka ano, malapit lang eh.
Malapit lang, hindi, bibigyan kita two hundred. Kaso nga lang, baka antayin mo siya eh. Mga ano, ten minutes, ganyan, okay lang.
Ah, sige sir, pero pagka, paano pag wala ten minutes at tawagan kita?
Tawag, hindi, nakakita dito naman ako eh. Nag-away kasi kami. Ano?
Ah, kayo pa, sige pa.
Ano?
Ah, sige sir, okay lang. Ha?
Tapos,
Ano sabihin ko sir?
bigay, kahit bigyan na lang kita three hundred.
Is yung tatanggap.
Oo, tapos ito pa meron. Ito yung three hundred. Okay na ba yung three hundred?
Eh, kaya sir, malapit lang. So, dito lang banda sila, sa may gilid lang.
Hindi, ano, tawag, tatawag na lang ako pag ano. Yun ang poste na yun. Kulay green. Yung may Diana store.
O, kaya nga, basta sa labas lang sila.
O doon ka lang, babasher ka lang. May buzzer sila doon.
Pwede, pwede sila sa loob?
Ah. Tapos, tanggalin mo na lang sa plastic lang.
Ha? Ano itong, ito plastic, ano?
Hindi, pag may lumabas, tanggalin mo na lang sa plastic.
Ay, bigay ko lang sa kanya.
Ah.
Paano pag ibang tao ang tatanggap, hindi ko ibigay?
Hindi, okay na yun. Tapos may buzzer sila doon, di ba? Buzzer sila doon, di ba yung parang, sige, ano mo na lang. Tawag na lang ako.
Sige, sige.
Naka-intercom ako. Okay na yan, boss, three hundred.
Oh, malaki na nga to sir eh.
Ha. Diyan sa may poste ng Meralco sila, no? Ha. Yung poste ng Meralco na yan?
Yun yung bahay ng Diana Store. Yung ano, di ba poste?
Ah, ah.
Tapos yun yung kulay green na ano.
Ah, dyan ako magdo-doorbell.
Tapos may buzzer sila doon, i-ganon mo lang yun.
Sige, sige, sige. Hmm.